Yan!
Ano yung...
Hermes yan!
Oy, ano, wag mo akong mahoy, hoy, hoy, hoy. Bakit? Porkit songbird ka?
Ay! Easy lang, pre!
Charot. Napanood ko na yung video.
Tila updated talaga si Unkabogable Star Vice Ganda sa nangyayari sa ating bansa. Mapapolitiko o showbiz ang usapin ay hindi nakakaligtas sa komedyante. Sa latest episode ng It's Showtime ay ginaya ni Vice Ganda ang babaeng nakasagutan ni Senator Jinggoy Estrada sa San Juan. Matatandaan na kumalat ang video ni Estrada nitong nagdaang araw, kung saan ay sinugod nito ang babaeng opisyal umano ng San Juan. Maaalala din na hindi nagpatinag ang babae, at sinabihan pa ang senador na huwag siyang mahoy-hoy nito porket may posisyon ito sa Senado. Samantala ginaya nga ni Vice Ganda ang sinabi na ito ng naturang babae. Pagpasok pa nga lamang ni Vice sa Showtime Studio, ay agad nitong napansin si Regine Velasquez. Dito na tila ginaya ni Vice ang babae sa San Juan. Biro ni Vice Ganda kay Regine. "Eh ano, wag mo akong mahoy-hoy ha, bakit porket songbird ka? Napanood ko lang kasi." Tawang-tawa naman ang co-host ni Vice Ganda na si Jhong Hilario sa naging banat ng kanyang kaibigan. Sa kabilang banda ay tuwang-tuwa ang netizens sa eksena na ito sa It's Showtime. Anila ay nakakatuwang makita na mayroong sikat na personalidad na kayang ganituhin ang isang mabigat na issue. Gayunpaman matapos magsalita ni Estrada ay wala pang update ang babaeng opisyal na nakaalitan nito sa San Juan. Wala pa namang reaksyon si Senator Jinggoy Estrada hinggil sa ginawa ni Vice Ganda sa It's Showtime. Inaasahan naman na matatawa na lamang din ito sa kalokohan ni Vice Ganda.